Uy, boss, ikaw pala yan.
Bakit TV, ano?
Galing kami dito sa kabila, may ginawa kami.
Ah, may ginawa na naman kayo dyan?
Meron. Kasi yun nakaraan.
Lagi kami ginagawa dyan ah.
Balita ko, boss. Ito, may bago ka daw sasakyan ah. Ito ba yun?
Ito nga, BYD oh.
Ganda. Ito pa, BYD, ano ah.
BYD. Isipin mo, parang nagkamali ako ng bili.
Bakit?
Di charge!
Oh?
Ay ano, may nagagasolina pa siya.
Di nga. O nga, no.
Mahal naman bili ko dito.
Grabe, ito pala yung mga bago.
Alam ka ba, bili ko dito. Mga kulang-kulang 2 milyon.
Ang laki yun, no?
Hulugan yun. 3 gives.
3 gives yun.
Umaga, tanghali, hapon.
Ayos ah.
Ayun oh.
Ito pala, ano. Galing ito ngayon, nakikita ko ngayon ng mga ano, pwede siyang i-charge.
Yan, di ba bago yan? Pag hulugan, 3 milyon yan.
Grabe, napakaganda, napakaangas, oh.
Ito, ito mo, paikutin mo. Angas niya, no? Oh.
Napakaangas, parang yung may-ari, ah.
Yeah, oh, ayan, oh.
Solid, oh.
Papakita ka sa ano ko. ATV ko, 650cc.
So, yun naman yung ATV mo.
Oh.
Grabe, baka na talaga, boss.
Ito, X-Max, 300cc.
Oo, ito yung regular mong ginagamit talaga, no?
Oo. Sa pambundok ko, ito.
Ayan.
ATV, 650cc.
Grabe, napakaganda ng gulong.
Ito, kung paano mag-charge.
Blade.
Mag-charge yun, ayan, ayan.
Galing. Oo, ito mga kabakal, makikita nyo.
Ayan, oh, ayan.
Yun yung charger niya.
Hindi ko makapag-charge yan kung di sa'yo yan.
Ayan, oh. Paano yan?
Ito.
Nagcha-charge na yun siya.
Oh, lisensya lang.
Tapos, lisensya. Tapos, anong gagawin dyan?
Ayan. Itatap ko lang dyan lisensya mo. Mag-charge yun.
Yo?
Oo, oh, mukha mo eh. Pag wala ka mukha dito, hindi mo mag-charge.
Oh, galing na pala. Hindi pala basta-basta mananakaw yan.
Oo naman, ayan ah, oh. Ayan oh.
Grabe, mga kabakal. Grabe, oh, high-tech talaga, oh.
Ayan, iba. High-tech talaga ngayon.
BYD, oh.
Oh, BYD ano.
Tapos ito para sa naman yan. Ayun yung switch niya.
Yan ang switch niya. Pag ito inano mo, under mag-isa yun. Tapos ito, control, control.
Grabe, parang transformer, no?
Natural. Ito ginamit Transformer 2026, gagamitin ito eh. Ito makakalaban ni Alan Optimus.
Kaya nga, no. Optimus.
Oo.
Grabe. Maganda.
Oo.
Baka na talaga.
Ito mga patak mo yung BYD. Magdalawang isip na kayo. May charge na may gasolina pa, double purpose. Magastos. Alright. Peace out.